Yo, mga kabutos, magandang magandang umaga po sa inyo lahat dyan, mga kabutos. Nandito na naman tayo sa tabing dagat. Yan, mga kabutos, titinda na naman tayo ulit ng pusit. Yan, pusit naman. Pusit naman ulit. Wala akong nakuha isda. Yan, ayun mga kabutos, abang-abang ulit tayo sa mga bisita. So, kanina, nandun ako kanina sa kabila, may bisita oh. Ang hinahanap yung wala. Ganyan tayo mga bisita. Pag yung ano wala, yun ang hinahanap. Pero pag meron kaming ganun, iba naman ang hinahanap. Magulo nga ngayon, magulo. Pero okay lang yun. Talaga ganun talaga ang hanap buhay. Hahanap tayo ulit dito ng bisita. Doon na tayo pupunta sa Pauwa. Tingnan natin gawin yung kabayo. Inaarkila rin ho yan, inaarkila. Mga sa abang-abang ulit tayo ng ano, ng mabebentahan dito sa tabing baybayin. Kasi kung tayo bibili mga guys, wala nang cheche bureche pa. Diba na po? Kaya kung hindi bibili, maraming tanong. Hinahanap nila yung wala. Boss, pusit, boss, pusit. Sir, pusit.
Ulo, pusit.
Ah, sir, pusit, oh. Ah, sila, sir.
319.
Yan. Pang-ihaw, sir, pang-uwi. Pang-adobo.
Sana, no?
Sir, pwede ba ako sumama sa inyo? Saan po ba kayo, sir?
Maglalakad-lakad po.
Ah, okay. Yan, mga kabotos, kita naman ninyo. Masarap daw. Pero maglalakad-lakad lang sila. Kaya mga kabotos, samahan niyo po ako sa kung saan tayo mapapadpad. Ayan mga kabotos, may bibili po sa akin sila, sir. Magpapaluto po sila kay ate. <laughs> Ito po yung si sir magpapaluto po. <laughs>
Ano yan? Kumikita kayo dyan?
Apo, malapit na po ito siguro kasi ano na po ako, monetize na po ako eh. Kaya bago-bago, ano pa lang. Medyo matagal na rin po ako nagba-vlog pero kahit paano naman, gumagana ang revenue ko.
Baka magkano ko?
Hindi, conforme po kasi yung pagkakaalam ko po sa ano sa pagbablog. Pag naka $100 po, makakasahod ka na. Ay nakakaano pa lang po, 46.
Dollars?
<laughs>
46, ibig sabihin 54 pa kailangan.
Ay, magkano pwede? Magkano charge sa amin yan? Saan
Yan.
Ano po ba Doon na ho sa akin, sa tindahan po.
luluto? Dito? Dito, dito. Ha?
Na, tapos dadalhin po nila dito.
Ano?
Ay, pwede naman pagpasok ng pagkain dito.
Oo, di-deliver ko na po sa inyo kung mayroon ho akong mga plato na okay naman.
Hindi. Wala nga kami mga kain eh.
Meron ho, meron.
Yan, okay.
Ilan po ba kayo?
Lima. Lima.
Ilang kilo po, sir?
Magkano dyan lahat, aray?
Sir, ano po yan? Baka may 5 kilo po yan. Marami po yan, sir. Kikilo po tayo. Ilang kilo po gusto po nyo?
Ilan, sir?
Linisin po natin bituka niya kasi
Hindi. May dalawang kilo.
2 kilo. Yan, mga kabot, sa patayin ko po muna. Magkikilo muna ako ng 2 kilo. <laughs>
Good.
Tayo
Bigay mo na kay ate yung ano, at mamaya na kami mag-uusap ulit. Ate, yung sukli.
Oh,
Yan.
Magkano sukli? 400 lang.
Ano? 300 po, sir.
Ha?
Ah, bayad na po.
Mahina ako sa mat.
Bayad na po sila, sir, sa amin. Yan. Ah, magluluto po si ate. Yan.
hello, good morning.
Sir, kanila ko 700.
Saka nagpaano ko
Tapos, kuya, alam ko po yellowfin. Kasi meron po doon na uli medya, isang galit kalahati, meron, kung paano ba, titignan po yung,
ano, sabaw. Yung ano lang, parang ano na.
Talagang ginagawa.
Luto na rin kaya.
Oo.
ay, dito ba? Ay, sir, papatla po, sir.
Eh, pakinuha mo na sa amin.
Isang piraso lang po, sir.
Oo,
Sir, mga anong oras po nyo kailangan?
Almusal.
ano ba sabi? Sabay ko.
Ah, sasabay ko.
Isasabay na nila.
Okay. Yun, mga boss, pupunta muna ako sa pier para makakuha ko ng yellowfin sa kanila.
Tapos mano, sa samahan mo ng itlog na hiwalay ano.
Yan.
Ano po ba ang gusto niyo?
Ano, scramble ba?
Scramble o sunny side?
Scramble sa nila. Scramble na.
Sir, ano po, yung kilo po sir ng yellowfin, 450 po.
Meron na po ako doon sa sinaing, 2 kilo. Gusto niyo dalhin?
Okay ba? Yun, mga boss, pupunta muna tayo sa kinukuha ko
Para ito na lang, ready to.
Kaya na kung sakasakaling
ng isda, kuha tayo isang pirasong yellowfin para kay na sir. Tapos ay paluluto po dito sa kay ate.
Hindi.
Yun, mga boss, samahan niyo po ako. Yun, mga boss, pabalik na po tayo sa guest. May nakuha na po akong isda. Ano? Kaya tayo tricycle. Yun, mga boss, pagdating ko po doon, ay kikiliin ko muna para alam po nila kung ilang kilo. Ako na bayaran. Kasi ang bigay ko sa 450. Tapos paluluto rin niya, isasabi sa pusit na binili nila sa akin. Kaya mga boss, abang-abangan nyo ulit. Yan. Medyo malayo-layo pa tayo ng konti. Mga boss, nandito na po kala sir. Nakakuha na po, nabigay ko na po kala sir yung isda.
Sa pag-angat eh.
Ngayon babalik ko po kay ate para ipaluto nila para sa bawal at piprito. Tama po, sasabay niyo po kay ate.
Sabihin mo dyan, medyo mura ang benta mo, kaya marami natin.
<laughs> Ayan, salamat po.
Ganoon.
Para tayo kay ate. Salamat po, sir.
Kaya lalagay ko na lagi sibuyas sa parehas.
Ayan.
Oo, ganun. Huwag yung sobrang
Sir, salamat po, sir. Prito po, tsaka sa baban. Okay.
patubo.
Mga pas po tayo kay ate. Dito lang kasi sa tapat. Nasa tapat na siya. Ate!
Vlogger naman, bro. Vlogger naman. Vlogger naman. Vlogger naman, oh.
Yeah, sarado pa yun.
Wala po, nakapo.
Ate, ito ba?
Paano kayo, maya maya?
Ay, bibigyan kay ate. Ito yung isda, galing kay sa guest. Sabi ni ng guest, yung ulo raw, sabaw. Ito yung buntot papuntot prito. Di bale, mayroon kayo 300 sa akin, no? Nagbigay pa sila ng 200 plus 500. Ngayon daw, bahala na po kayo kung magkano raw yung kulang nila sa pagluluto ninyo. Ano pa? 500 lang yun dyan. Tapos may pa kayong 20 sa akin, maya-maya na, pabalik ako kasi wala pa riyan.
Sabi na binigay lang nila ito sa iyo.
500 sa luto po yan. Yung kukulang yan. Pasabi siya kung magkano pa luto.
Thank you, thank you.
Okay, yun.
20.
Yung 20 mamaya po, wala pa rin. Ay, salamat ah. Kasi nanghiram ako sa kanya ng 20, pamasahe. Yung 20, akin na lang daw. <laughs> Salamat.
Pares tayo may hanap buhay.
Yun, mga boss, balik ulit tayo sa dagat. Hanap ulit tayo ng customer.
Basta may guest.
Yan. Yan, mga boss, ito po sila mamaya. Pauwi na ako ng bahay. Nakita ko may bisita ito, pinuntahan ko po. Ayun sila. Tinatanong po lang kung magkano kilo, sabi ko, 350. Kaya po, ma'am, kung ilan po?
Yeah.
Paano nga, isang kilo?
Isang kilo, yun.
Oo.
Ayun. Time out po muna ulit tayo.
Pwede puro ulo lang.
Tigil po muna uli ako.
<laughs>
Yan, mga kabotos, sa kabenta tayo ng isang kilo kala sir. Sir, wala lang pong barya.
Ah, walang barya.
Meron ba? Meron kang barya? Meron?
Maya-maya ko tayo, mga kabos, ubos na to.
Ito, yung
Mga kabos, kukunti lang. Kasi bawat kilo kasi mga kabotos, pinapatay ko mo lang ang sipi kasi wala akong kasama. Ito, ito po sila. Maya-maya, konti na. Uwi mo tayo sa atin, magkakape muna ako. Pagkape ko, balik ulit ako dito. Ay sir, salamat po. Yan, mga kabos, uwi mo tayo, kape muna. Kasi wala nang problema sa paninda ko, siguro nasa 3 kilo na lang to. Ito na may tubo na. Kung may matitira, pwede ulamin. Pero salamat na mga kalating kilo, pwede ulamin na lang. Pero pag yung ganito karami pa, 3 kilo pa, ba, malaki-laki pa kasi 350 bigay ko. Nasa ano pa to? Nasa kulang 1,000 pa. Sayang din. Pero kung maubos, ubusin na. Pero kung may matitira, ulam ko yung kung ilan na matitira. Pero ngayon, sigurado maubos yan, di maaaring hindi. Kaya mga boss, samahan po ninyo ako magkape. Mga boss, nakabenta uli ako ng 1 kilo din sa mga kabataan niya. Dito ko sila nakita sa resort ni Atty. Bernardino. Bernardino, di ba?
Boss, shout out.
Bernardino, Attorney ba?
Attorney, man. Boss, attorney.
Attorney may-ari nito eh.
Boss, shout out, boss.
Yun.
Shoutout po, shoutout. Batang Total, boss.
Yun, bahala. Ha?
Total. Ramon Magsaysay.
Yun.
Mga grab, grab food.
Yun. Tapos, makapanood dito ano ko, itong channel ko to.
Subscribe namin.
Mamaya. Ay, bukas pala sa ano ko, sa premiere. May premiere ako bukas. Makapanood niyo yung ano nyo.
Shoutout po kaya, shoutout. Subscribe tayo kay Kuya.
Mga ba, sila po nakabili ngayon sa akin ng pauwi na kasi ako, magkakape sana muna ako. Eh, nakita ko po sila.
Salamat po, salamat. Last na pusit ni Kuya.
Yan. Yan, kukunti na pusit ko, mga kabatos, kukunti na.
Bili na kami pusit, malalaki.
Yan, kukunti na.
Pag bumili kay Kuya, libre ito, di ba kuya?
Yan. Ha?
Naka-vlog yan, oh.
Libre dalawa.
Pag mga vlog, mababait eh.
Okay, walang problema.
Kuha niya isa. Kuha niya isa.
Kuha na kayo isa dyan. Libre na isa, libre isa.
Kuha niya isa. Ayun, naka-vlog. Libre na, diba?
Yan.
Yan.
Wala, uy, huwag mo lang ko tinlahat, isa lang.
Ay, isa lang, bossing, isa lang, bossing. Isa lang.
Ay, malaki na, yung malaki na, pre.
Ayan, okay.
Ayan, oh.
Yan, may libre isa.
Yun. Yan, di unscripted, mga pare.
Okay, okay. Yan.
Thank you, thank you, thank you.
Scripted yan. Salamat, Mayor. Salamat, Mayor.
Yan, mga boss, uwi na tayo. Kape mo tayo, bago tayo balik. Bago natin ubusin itong paninda ko.
Thank you, kuya.
Okay. Ay, wala na, wala dito. Sorry.
Ano yan?
Yo, mga kabatots. Ah, ito. May paninda pa rin ako. Sa akin sana, akala ko mabobola na. Eh, galing po ako sa Jandel Beach Resort. Ngayon, ang mga guest pala dun lahat halos puro pulis. Yun yung pulis, mga pulis nakatambay sa gilid ng bakod ng Jandel Subdivision, Jandel Beach Resort. Tinawag ako. Kaya tinanong sa akin kung ano paninda ko. Eh, pinakita ko paninda ko, mga kabatots. Yung sabi sa akin magkano kilo, sabi ko 350. Yan, ang ginawa ng pulis na yun, na hindi ko lang alam kung ano pangalan niya, sabi ko 350 ang kilo. Pinakilo niya lahat ito, mga kabatots. Oh. Yan, pinakilo niya lahat yan. Kaya mga kabatots, meron niya akong plastic kasi pinilastik ko na. Yun, saglit lang to, saglit, umalis siya. Eh, kasi pinakilo na niya eh. Pinilagay ko lahat sa plastic, hinihintay ko. Siguro may kalahating oras ako naghihintay, hindi pa rin bumabalik. Ang ginawa ko sa mga kapwa pulis, nagtanong ko kung ano pangalan niya. Medyo nalimutan ko na rin eh. Kasi gusto ko talagang makita yung pulis, eh, ayaw ko payagan ng boy doon sa Jandel na pumasok. Kaya ang ginawa ko, may kalahating oras na, hindi pa rin nabalik. Umalis na lang ako. Eh, kasi hindi pa nabalik, naabala ko sa oras eh. Pero pinakilo niya, pinakilo niya, pero okay lang yun. Ang problema kaya lang, siyempre, dapat sinabi, dapat bumalik siya na hindi na niya kukunin. Eh, naghihintay lang ako ng matagal. Pulis pa naman. Yan, okay lang yun mga kabatots. Dahil nandyan na naman. Hanggang dito lang po, papaalam na po ako sa inyo. Ang itong paninda ko ay mamaya ko na didispatch siya. Ito sigurado maubos din. Ito may dalawang kilo. Ito, 2.8. Kinilo ko 2.8. Kita lang ng pulis 2.8. Kaya kaya hintay ko, di na bumalik. Pero maubos na mamaya. Pahinga muna ako. Uwi muna ako. Kakain matanghalian. Kasi tanghali na eh. Hanggang dito pa. Shoutout nga pala sa mga kasama ko sa Team Coroda. Shoutout saka sa Team One Love. Shoutout. Shoutout po sa inyo lahat dyan. And God bless all. Bye-bye.
Yeah.